So hello sir, no, turo ko naman sa iyo paano pag-power natin. No? So una, isaksak niyo muna tong plug natin sa A C, no, sa kuryente natin o sa Meralco, ayan. So magkakaroon ng power ngayon dyan, yan. Then iset mo to sa automatic, no, para automatic mag-shut off, automatic mag-shut on. Pwede ring i-manual mo kung sakaling uh, gusto mo mag-manual, switch mo lang off yan. So pwede mong i-manual na yan. Pipindutin mo lang, pihit mo lang pag ganyan. So mamamatay, naka sa solar ka din, gagantuin mo rin. So pwedeng manual, no? Pwedeng automatic. So sa ngayon, i-automatic natin. Okay. So umandar na yung load natin, no? So sa ano yan? Sa kuryente lang natin yan. Then pa-power natin yung system natin, no? Ito yung solar setup natin. So unang-unang i-power mo dyan kung nakabit mo na yung solar, yung solar panel, then yung battery, positive to negative. So uunahin mo i-power is yung battery, no? Then yung solar panel. So makita mo muna yung display dyan, then yung solar panel. Ayan, para lumabas yung uh, solar panel niya at pati yung uh, araw na nag-harvest na yung solar panel natin. So yung L V D natin, na sinet ko yan sa uh, twelve point seven dahil nakita ko nga uh, hindi pala nagbabago ata yung voltahe ng LiFePO four, no? So sinet ko na lang sa point sa twelve point seven, then ang reconnect is uh, eighteen, no? eighteen volts, oh, twelve eight point, no? twelve point eight volts, no? Kasi uh, meron palang sariling uh, active balancer yan o yung B M S, no? Na kusa magsha-shutdown pag full charge na, and then nare-reconnect ulit kung sakaling kailangan uli niya mag-charge. So ganun yung LiFePO four, no sir, no? So parang naka-disable lang itong ginawa natin ngayon dito sa uh, battery disconnect natin dahil hindi nagbabago yung voltahe pala ng LiFePO four mo. Okay? So magbabase ka dun sa mismong uh, uh, active balancer niya, pati yung B M S niya, no? So yun mga yun ho, uh, okay na, no? So ganun lang pag-power. So kunwari uh, na-power na natin itong battery natin saka yung mismong solar, no? So yung inverter naman. So yung A C natin, so i-off natin muna, no? So uunahin niyo muna is yung inverter. Okay, inverter. So yan, under na yung inverter, no? Then power natin yung A C, no? Yung breaker ng A C mo na ten ampere. So ito yung mangyayari niya pag pinower mo. So lilipat yan sa solar dahil naka-automatic tayo. Okay, so yan. So ngayon nagpapa-under na ngayon dyan ay yung solar natin. Okay. So yun, no, uh, sir, uh, thank you sa pagtitiwala. Okay. So God bless. Padadala ko sa ito sa Lunes. Okay, thank you.